Hello, I just want to share my thoughts on a current issue about a customer who posted his rant on social media, which according to him disappointed him and lost his loyalty to Starbucks. Although the customer is always right from a business perspective, this does not give us the right to take advantage of it and feel entitled. Sabi nga, rights are not absolute. English yun ah. Haba. <laughs> Basta ako nagkakape lang sa SB. Okay lang magkamali sila sa spelling ng name ko. Di naman maiiba lasa ng order ko. <laughs> Hehe. Unless na lang mali talaga yung order na ibigay sa akin. At kung mali man yung naibigay na order, pwede ko namang sabihin o makapag-usap ng maayos sa barista. So base rin naman sa experience ko, very professional naman sila at minsan lang talaga may masungit. Pero very accommodating pa rin naman sila. So ano masasabi ko kay kuya? Hindi dahil may pambayad o may pambili tayo sa serbisyo o produkto, may karapatan na tayo sa lahat ng bagay na akala natin ay nasa atin ang lahat ng karapatan. Makipag-usap muna ng maayos at alamin muna ang dahilan bago mag-rant o mag-post. Yun lang. Bye!